And hello guys, muli tayo nagbabalik. Pero inaasahan nyo na magi-gameplay tayo, pues nagkakamali kayo. Kasi uh, magre-record na sana ako ng content natin sa manok na pula. Kaso nga lang may pumasok bigla na daga sa bahay namin kanina. At nakapasok yun sa kwarto ko na ginagamit ko rin bilang uh, gaming room. Pero seryoso talaga guys, may nakapasok talagang daga. Seryoso guys, seryoso talaga. Takot na takot ako guys. Akala ko, sana hindi niya ako makagat eh. Ngayon kukuha tayo ng weapon which is hanger. Kukuha natin ng hanger na siguro isa. Bakal ba? Bakal? Mas maganda bakal, mas masakit. Pero feeling ko yung mas plastic na lang para mas malaki. Kasi ano talaga guys eh. Pero seryoso talaga, meron talagang nakapasok. Hindi talaga ako nagbibiro. Kaya nga ano eh. Yung mga pagkain ko siguradong kaya niyang buksan. Tignan natin yung mga pagkain natin. Sayang yung mga yun. Kung nabuksan niya ata. Sana hindi niya nabuksan. Tagal ko na mamamili. Ah, ito, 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 nakapili na ako. Ay, sumabit pa yung bakal na hanger, oh. Isa lang kailangan ko. Ay, di, dalawa na para makapag-switch ako. Ano ba mas masakit, guys? Ito na. Ano na ba yung charger dito? Hindi, dadalhin ko na to. Hindi, iwan mo na. Hindi, dadalhin na natin para sa safety natin. Tapos, guys, para tayo mandirigma na, dadalhin natin to, guys. Grabe. Papaluin natin siya, guys. Pero seryoso talaga, guys. Pinakapasok. Pinakapasok talagang daga. Wala, sinisipon lang ako. Uy, grabe. Muntik na. Yung charger, yung charger, nabitawan ko. Bubugawin ko lang siya, guys. Nagtago ata. Alam mo, makakatakas ka sa akin, boy. Bukas pa nga yung electric fan ko, eh. Grabe, sobrang talaga akong kinakabahan. Sobrang talaga akong kabado kasi hindi ko na-expect na ganun talaga. Nakapunta ko pang patay yung electric fan. Ito yung daga, guys. Oh. Dito siya nagdaan kanina eh. Ayun oh. Ayun oh. Dito siya nagdaan. Grabe. Dito siya nagdaan, guys. Oh, yung stadium ko wala na. Yung maliit na lang yung natira.